Bakit ka sinisiraan ng kapwa mo? O bakit ka gustong pabagsakin ng kapwa mo kahit wala ka namang ginagawang masama sa kanila? So, hi mga kuya at ate, welcome kayo dito sa page kong Pangalawang Pagkakataon. Alam niyo po mga kuya at ate, sa totoong buhay, kahit gaano ka pakabait o kalinis ang intensyon mo, laging may mga taong talagang hindi matutuwa sa'yo. Para bang kahit anong gawin mo, kahit simpleng ngiti mo lang naiirita na sila. Parang trip ka nila laging sirain kahit hindi ka naman nanggugulo. Ewan ko ba kung anong problema nila, kung inggit ba yan, insecurity, o sadyang pinupush ka nila maging miserable para kung makagawa ka ng masama masasabing tama sila. Yung tipong pansasangkalan ng pangalan mo sa iba't ibang uri ng masama para pag-initan ka ng kapwa mo, mga kaibigan mo, pamilya mo, o sa trabaho, at maging karelasyon mo. Yung halos ginagamitan ka ng iba't ibang uri ng manipulasyon, gaslighting, kung sino-sinong lumalabas ng mga serial liar, ay di ba nakakatakot, no? Alam niyo minsan mga kuya at ate, kapag nakikita nilang may bagay kang nagagawa na hindi nila magawa, kahit simpleng pagiging masaya o pagkakaroon ng respeto sa iba, parang kumukulo na agad yung dugo nila. Ayaw nilang tanggapin na hindi sila ang bida, kaya ang ending ikaw ang babanatan nila. Kung hindi ka nila kayang tapatan sa galing o kabutihan, sisiraan ka nila sa ibang tao para bumagsak ka. Classic crab mentality kumbaga. Meron din dyan na hindi naman talaga ikaw ang problema, sila mismo yung may issue sa sarili nila. Imbis na ayusin nila yung problema nila, ilalabas nila yun sa'yo. Tipong kung hindi ako masaya, dapat ikaw din. Walastik ang toxic, di ba? Pero ganun talaga, maraming tao ang ganyan. Hindi mo naman kontrolado yun eh. Minsan din, gusto ka nilang pabagsakin kasi takot sila sa potential mo. Natatakot silang ikaw ang mag-shine, ikaw ang makakuha ng oportunidad, kaya uunahan ka na nilang siraan para matakot ka, para umatras ka. Parang mga talangkang sa balding umaakyat. Pag may umaangat, hihilahin pababa. Ganun kababaw ang minsan ng utak ng tao, di ba? Pero mga kuya't ate, tandaan mo to. Kung wala ka naman talagang ginagawang masama at malinis ang konsensya mo, don't let them drag you down. You don't have to explain yourself to everyone. Hindi mo rin kailangan pumatol sa level nila kasi sa huli, kung sino pa yung naninira, sila rin mismo ang mabubuko sa huli. Karma is real, totoo yan mga kuya at ate. Walang nakakalusot dyan. Kaya diretso ka lang. Yung mga tunay mong kaibigan, pamilya at mga taong kilala ka, alam kung anong klaseng tao ka. Yung mga sinisiraan ka, sila ang mga tunay na talo kasi pinapakita lang nila kung gaano kaliit ang mundo nila. Sabi nga nila, hindi mo kontrolado kung anong sinasabi ng iba tungkol sa'yo. Pero kontrolado mo kung paano ka mag-react. At sa totoo lang, yung katahimikan mo at pag-focus mo sa sarili mong pag-angat, yun ang pinakamatinding sagot sa lahat ng naninira sa'yo. At alam niyo po mga kuya at ate, minsan yung mga taong unang sumasama sa'yo, sila rin yung unang tatara.
Akala mo kakampi yun pala kalaban. Magaling sila sa harapan, puro ngiti, puro kamusta ka bro, kamusta ka girl. Pero pagkatalikod mo, abot-abot ang paninira. Para bang nagki-care sila pero totoo lang, hinihintay lang nila kung kailan ka madadapa para sila yung unang mapanira sa'yo. Kaya importante talaga ngayon yung marunong kang dumiskarte kung sino yung pagkakatiwalaan mo. Hindi porke yung lagi mong kasama, totoo na. Hindi porke lagi kang sinasabihin na solid tayo o kakampi mo ko ay loyal na. Marami dyan na pag good vibes lang sa harap, pero sa likod nagtatayo na ng kwento para siraan ka. At bakit nga ba nila ginagawa yan sa'yo? Kasi sa totoo lang, natatakot sila sa ilaw mo. Mga kuya at ate, takot sila na baka ikaw yung maging inspirasyon ng iba habang sila naiiwan pa rin sa pagiging bitter. Kaya kung may umaatake sa'yo kahit wala ka namang ginagawang masama, isipin mo na lang na hindi ikaw yung problema. Sila ang hindi makahanap ng kapayapaan sa sarili nila. Kaya ikaw yung madalas na pinagbubuntungan nila. Isipin mo na lang yung sarili mo na parang puno ng mangga. Kapag namumunga ka, doon ka binabato nila. Hindi ka naman binabato kung wala kang bunga, di ba? Kaya kung binabato ka ngayon, ibig sabihin may bunga ka, may halaga ka, may potensyal kang gusto nilang pigilan. Ang laban ngayon ay hindi para patulan sila, hindi para balikan sila. Ang laban ngayon ay para maging mas matatag ka, mas tahimik pero mas deadly sa pagkamit ng pangarap mo. Habang sila ubos oras sa kakaisip kung paano ka siraan, ikaw naman ubos oras sa kakapanday sa kinabukasan mo. Saka tandaan nyo mga kuya at ate ha, pag napagod sila sa kabobohan nila, sila-sila rin ang mag-aaway sa huli. Kasi yung mga taong sanay manira, sa huli sila rin yung nagsisiraan in the end of the day. Ganyan ang buhay eh. Kung malinis ka, chill ka lang. Huwag mo hayaan na ang ingay nila ang maging dahilan para mapagod ka sa sarili mong laban. Kaya laban lang mga kuya at ate. Dahan-dahan lang pero dire-diretso. Sige lang sa kasiraan, ikaw naman sige lang sa pag-angat. Sila ang mababaon sa putik, ikaw ang sisikat sa liwanag. Alright? Thank you for the time mga kuya at ate. Bisita kayo ulit sa next video ko. Bye-bye!